Kanselado pa rin ang mga klase sa pampublikong eskwelahan sa Davao City upang masuri ang mga naging pinsala ng lindol sa mga gusali. May ulat si Jay Lagang ng PTV Davao.
Wala pa ring pasok sa lahat ng antas ng mga pampublikong eskwelahan sa Davao City ngayong araw. Alinsunod ito sa direktiba ng lokal na pamahalaan ng lungsod upang bigyang daan ang rapid damage assessment sa mga paaralan kasunod ng magnitude 7.4 na lindol sa Hinatuan, Surigao del Sur. Kahit walang mga mag-aaral, personal pa rin nagtungo sa Magallanes Elementary School ngayong araw ang grade 4 teacher na si Luz Viminda Medina. Anya, asynchronous learning session ang kanilang ginawa simula pa kahapon upang masigurong maipagpapatuloy ng mga estudyante ang kanilang pag-aaral.
Activity sheet. Pero gipicture lang namo, gisend namo sa among GC kay kada teacher na may GC.
Makikita ang classroom ni Teacher Medina dito sa fourth floor na nakitaan ng mga sira matapos ang sunod-sunod na lindol simula pa noong Sabado. Ilang porsyon din ng pader dito ang mayroong hairline cracks. Pero nilinaw ng school principal na nananatiling ligtas gamitin ang kanilang school building base na rin sa assessment ng Davao City Engineers Office.
So dili lang mo mag-uol kay ang ato ang mga kinahanglan og minor repairs na ato ang kisami, ipaayo day nato.
Aabot sa 101 public schools sa Davao City ang idineklarang safe to occupy matapos ang assessment ng City Disaster Risk Reduction and Management Office kahapon. Samantala, hinikayat ng DepEd 11 ang mga guro sa rehiyon na epektibong ipatupad ang blended learning na naging matagumpay na noong COVID-19 pandemic. Kinakailangan din umanong ipatupad ang mga mekanismo na gagabay sa mga DepEd personnel upang makuha ang inaasahang learning outcome kahit na walang face-to-face classes. Ayon sa Department of Education Region 11 ay inihahanda na ang pondong gagamitin ng mga paaralang nakaranas ng pinsala dulot ng sunod-sunod na lindol. Mula dito sa PTV Davao, Jay Lagang para sa Bayan.